So habang traffic pala mga ka-adventure, uh, i-discuss na rin natin yung ano no, yung nahack na account ko. Ayan. Oo, tama, tama ang narinig nyo, nahack ang account ko, ang Jadventour. <laughs> Kaya napakalungkot no, at hindi ko ina-expect yon na ma-hack tayo. Ang followers natin doon mga ka-adventure nasa magi eleven K na siya no. So sad na nahack. At yung gumawa nun, yung hacker na yon, ang dami niya na rin na-hack na account. Hindi lang, hindi lang ako. Marami, marami nang nahack na account. Kaya ingat-ingat din mga ka-adventure, kahit kilala nyo siya, kaibigan nyo, o kahit kakapatid nyo eh. Kailangan mag-ingat talaga kasi ano, hindi mo ina-expect na hack na pala yung account. Diba? I-discuss ko sa inyo yung ano, yung kung paano na-hack no. Bali ano siya, uh, may nag-add na friend natin from Ninja Philippines. So in-expect ko na since kagrupo ko siya, in-accept ko yung friend request niya. Ngayon, hindi ko alam, hacker na pala siya no, nahack na pala yung account ng isang kagroup natin. Tapos nag-send siya ng ano, ng message. Then nagtanong at i-add niya daw ako sa ano, sa sa Yahoo list niya. Then ako naman, tiwala, may nag-text sa akin na code from Facebook na pala yon. Code na pala yon para ano, para makapasok siya no, at matanggal niya yung email ko tsaka yung phone number ko. Ayan, kaya ganun ang nangyari mga ka-adventure. Binigay ko yon pati yung cellphone number ko. Tapos yung nakuha niya na, tinanggal niya na yung ano ko, yung email ko tsaka yung phone number ko doon sa Facebook. Naglagay siya ng ibang ano, ibang cellphone number tsaka email. Kaya nung nire-reset ko na yung password ko, hindi ko na makita no, hindi ko na ma-retrieve, at yung code na papasok dun na sa email niya tsaka sa phone number niya. Ayan. Kaya yun, lesson learned na rin para sa akin kasi first time kong nahack mga ka-adventure eh. Ayan. Awe- maging aware na lang din sana yung iba kasi ano eh, uh, ang dami nang nabiktima nito mga ka-adventure. Kaya sana sa video na to, ma-aware yung iba no, na wag basta-basta magtitiwala. Kahit kakilala mo, kahit kaibigan mo, maging mapanuri tsaka ano, magtanong din kayo, hindi yung pag nagsabi bibigay nyo agad no. Yun ang ano, yun ang mali ko no. Kaya lesson learned, malaking lesson learned para sa akin to mga ka-adventure. Ayan.
So yun lang. Sana nakatulong tong video na to at maging aware na ang lahat. Kasi ang balita ko, more than three thousand accounts na ang nagreklamo sa cybercrime, no? Na nahack ang account nila, tapos ano, na-scam sa ano, sa marketplace. Ayan. So ang dami na, no? Ang dami ng pinipirwisyo na itong hacker na to, kaya ano, be aware, no? Then nakagawa na pala ako ng bagong account sa Facebook, no? Ang pangalan niya, Jad Episode. Ayan. So i-follow nyo yun mga ka-adventure. At sa mga dati kong followers, sana mahanap nyo yun. So yun ang ating bagong page mga ka-adventure. Tapos yung Facebook profile natin is Jad Wanderlust. Ayan. So sana mahanap nyo yun para may follow nyo uli ako at may add nyo ako, di ba? Kaya ano, kita-kits ulit tayo, no, mga ka-adventure. So sana uh, nandito na ako sa stage na ano eh, na nakaka-recover na ako, no. At ang tagal kong di nag-ride, tapos ang tagal kong ano, nagmukmok <laughs> dahil yun nga, mawawalan ka ng Facebook account, mahahakan ka eh. Parang inagawan ka, ninakawan ka, di ba? Kaya ang sama-sama ng loob ko. Ayun. Kaya ngayon, lesson learned na to sa akin. At least eh, hindi na, hindi na tayo basta-basta magtitiwala, no. Ang hirap din basta-basta nagtitiwala eh. Ayan. So, hanggang dito na lang mga ka-adventure, no. Ride safe always and alright.